Magluluto nga ako ngayon ng pancit bihon para sa pagkain namin ni Athena ngayong gabi. Pero syempre hanggang pang-almusal na namin to kinabukasan. Ang plano ko talaga sana ay magigisa nga lang ako ng gulay pagkatapos hahaluan ko lang siya ng chicken breast para nga sa ulam namin ngayong gabi. Pero bigla ko nga naalala na wala nga pala kaming bigas. Nung lumabas nga ako para sana bumili ng bigas, eh sarado na nga yung bilihan ng bigas. Kaya naman ang ginawa ko na nga lang, nakita ko na meron nga silang pansit bihon at ayun na lang yung binili ko. Total naman, isang linggo na talaga ako nagkikrave sa pansit bihon. Niluto ko na rin kasi talaga tong gulay dahil parang feeling ko malapit na siyang abutan ng pagkasira. Kaya naman bago nga siya masira ito at lulutuin ko na siya at isasahog ko na nga lang siya dito sa pansit bihon. Paano ba kayo magluto ng pansit mga mamis? Ako talaga kahit sa anong klaseng luto ng pansit gusto ko talaga is yung medyo basa-basa or medyo masabaw pa. Pero ngayon nga susubukan ko magluto ng pansit na hindi masyadong masabaw or hindi siya basa. Yung saktong pagkaluto lang ba? Etong pansit ko pala ay hindi ko na siya nilagyan ng Knorr cubes o kahit anong klaseng flavoring. Lagi ko naman sinasabi sa inyo na maalat na kasi yung oyster sauce at pagkatapos naglagay na rin naman ako ng asin. Kaya naman saktong-sakto lang talaga yung kailangan kong alat neto. Medyo tinanggal ko din pala yung gulay para nga hindi siya ma-overcook. At nung medyo naluto na nga yung pansit ito at inilagay ko na yung kalahati lang ng gulay. Alam niyo ba mga mamis, nabili ko lang yung gulay na yan na halagang thirty pesos. At sobrang dami na talaga niya. Madalang talaga akong bumili ng gulay na hiwa-hiwa na. Mas madalas talaga na gulay na binibili ko yung mga buo pa at pagkatapos ako na nga lang yung naghihiwa-hiwa dito sa bahay. Pero nung nakaraan nga nakita ko kasi na maganda-ganda yung mga gulay na hiwa nila kaya bumili na lang ako para nga hindi na rin ako mahirapan. Nung natapos na nga ako magluto ng pansit, tinakpan ko na nga lang muna yun dahil hindi pa naman kami nagugutom ni Athena. Nagpunta nga muna ako dito sa sala para tiklopin tong mga nilaban ko na kumot, mga sapin sa kama, pati na rin yung kortina nung kinabit ko noong December. Isa talaga sa mga hindi ko matapos-tapos or hindi talaga nawawala sa gawain ko linggo-linggo ay yung pagtitiklop. Totoo lang mga mamis, may mga time talaga na inaabot yan ng apat na araw o limang araw sa sampayan bago ko siya maisipang sungkitin at tiklopin. Siyempre, hindi naman ako araw-araw masipag. May mga time at mas madalas talaga ay tamad na tamad ako. <laughs> Pero charot lang yon mga mamis. Sa sobrang makakalimutin ko kasi talaga mga mamis ay nakakalimutan ko na meron pala akong sampayan sa gilid. Nakikita ko na nga lang siya kapag meron ako nilalabhan at pagkatapos isasampay ko doon. Ewan ko ba, simula din talaga nung nagkaanak ako or nanganak ako, talagang mas lumala talaga yung pagiging makakalimutin ko. Ang madalas ko talagang makalimutan mga mamis ay yung cellphone ko. Minsan talaga kakalapag ko lang sa kanya at pagkatapos hindi ko na alam kung saan ko siya nilapag. Ganon din ba kayo mga mami? So ako lang talaga ang sobrang makakalimutin.
Agad nga din naman ako natapos sa pagtitiklop ko ng mga kumot at mga punda. Alam nyo naman, na tuwing naglalaba ako ay talagang pakunti-kunti lang para nga hindi tayo mapagod. Bale, ang sunod ko namang ginawa dahil nga nagpunta rin kami ni Athena ng Puregold ng mga bandang hapon. Eto nga't ilalagay ko na dito sa lagayan yung mga binili namin. Hindi na rin talaga kami nag-grocery masyado mga mamis, or sobrang dalang na lang din talaga kapag nag-grocery kami. Sa tuwing nag-grocery kami ngayon, ang mas madalas na lang naming binibili is mga sabon na lang o di naman kaya kung ano yung mga kailangan. Madalas nyo nga napapanood sa tuwing nag-grocery kami, eh kahit papaano bumibili kami ng hotdog o di naman kaya ham. Pero ngayon talaga ay hindi na talaga kami bumibili ng mga ganon. Nanawa na rin kasi talaga si Athena kaya hindi na namin siya binibilhan at minsan kasi talaga ay nai-stock na lang sa rep. Kaya naman kung ano na lang talaga yung gusto ni Athenang baunin o di naman kaya almusalin, ayun na lang yung binibili namin. Ang mahalaga nga ngayon ay nabibili namin yung mga kailangan naming mga sabon, shampoo, conditioner at kung ano-ano pa. Pag sa tindahan kasi namin to binili mga mamis ay nako, masasabi nyo talagang ginto ang presyo. Lalo na ako mga mamis, alam niyo naman na madalas nyong naririnig sa mga vlog ko na malakas talaga akong gumamit ng sabon pati na rin ng mga Downy. Sa shampoo at conditioner naman, hindi rin naman madaling maubos yan dahil minsan nga alternate lang kami maligo. Or mas madalas nga hindi pa talaga kami naliligo. Isang linggo bago kami maligo. <laughs> Charot lang. Pero sa totoo lang mga mamis, nakakaloka talaga yung mga bilihin. Kada buwan kami nag-grocery ng mga sabon, pero parang pataas ng pataas yung presyo niya sa tuwing nag-grocery kami. Biruin nyo, puro sabon tsaka mga napkin nga lang ang pinagbibili namin, pero inabot pa kami ng five hundred. Nagpabili din naman si Athena ng chichirya, dalawang Piattos pero tig fourteen pesos isa lang yon. At pagkatapos nagpabili din siya ng Royal na nasa inkan. Nagkakahalaga lang naman yun ng thirty pesos. Ewan ko ba mga mamis kung anong nagiging dahilan kung bakit pamahal ng pamahal talaga ang mga bilihin ngayon. Kaya naman kahit anong klaseng pagtitipid ang gawin natin ay talaga namang hindi tayo nakakatipid. Ayun nga't natapos na ako sa mga sabon na ilagay ko na nga siya sa mga lagayan niya. Bale, ang sunod ko nga namang inayos itong mga napkin tsaka yung tissue ni Athena. Yung tissue niya kailangan talaga ay laging meron siya niya sa school niya. At syempre itong mga napkin niya hindi talaga pwedeng mawala yan dahil alam niyo naman si Athena ay maagang nagdalaga. At pagdating nga sa mga napkins or mga pads ni Athena, meron siyang dalawang klase. Meron siyang pang umaga at meron siyang panggabi. At yan talaga na yung mga yan ay hindi pwedeng mawala kay Athena. Huwag niyo na nga lang pansinin yung mga cereals dito sa kwarto ni Athena dahil dyan talaga ang lagayan niya pagdating sa pagkain niya. Para nga kapag magugutom siya ay madali na lang din niyang maabot or makukuha yung pagkain niya. Bali yan pala ngayon yung kinahihiligan niya kaya medyo nag-i-stock kami ngayon ng mga cereals niya. Nung nakaraang buwan kasi, nagpadala ng gift yung kanyang ninang at merong kasamang cereal. Nagustuhan niya nga yung cereal na yon kaya naman binilhan namin siya. Total healthy din naman yan. Nakakatuwa nga tong si Athena mga mamis. Dahil kung nakikita nyo nga, maliliit lang talaga yung cereal na yan. At yung isang box talaga na maliit na yan ay pang isang araw lang. Pero si Athena mga mamis ay ginagawa niya yan pang dalawang araw.
Nagtitimpla siya ng gatas sa umaga at pagkatapos, bubuksan niya yung isang pack. Kalahati lang niya ilalagay niya, doon niya ilalagay sa gatas. Yun na talaga yung pinakaalmusal niya. Ayun na nga, natapos na ako finally sa pag-aayos nitong lagay ni Athena ng mga kung anik-anik niya. Malinis naman ngayon yung kwarto niya kaya hindi na ako naglinis.